At i-update natin yung kalagayan ng Naga. Ayan o. Mga guys, yung nakita nyo na yan, akala nyo na isang ilog yan. Palayan yan guys, palayan. Kawawa sila guys. Yan guys, palayan yan guys. Ayan guys, nakabangka na si kuya guys. Ayan. Napakalalim na guys, lagpas tao na yan guys. Oh. Yan ang sitwasyon sa Naga. Ayan o, kawawa Naga guys. Pati daw yung palengke ngayon guys sa kasalukuyan daw. Baha daw ngayon doon, malalim daw. Yan lang guys, update ko na sa inyo. Ay, nandito tayo sa Naga City guys. Ayan. Ito guys, akala nyo dagat. Pero isa yung palayan guys. Ayan, dito sa may Milaor. Bago mag Naga City. Ayan. Mga ilang kilometro lang Naga City na. Ayan si Kuya nakabangka na. Zoom natin guys ha. Ayan si Kuya nakabangka. Ayan guys, ito guys, palayan to guys. May mga tanim na palayan. Pero ngayon, lagpas tao na siya. Ayan. Tapos, pasumpong-sumpong pa ang ulan guys. Maya-maya ulan, maya-maya ulan na naman. Yan. Ayan guys. Andun ang Naga oh. Yung mga billboard na yon. Ayan guys, ang update dito sa Naga City. Ayan guys, hello. Guys, nandito ako sa gubat. Ayan no, baha. Ito ko sa customer namin guys. Ayan oh, baha oh. Kunti na lang guys, aapaw na yan dito. Puro tubig na. Sa lakas kasi ng ulan na dulot ng bagyo Enting. Ayan guys. Oh. Ay nako. Delivery kasi kami ngayon dito guys. Ayan oh. Ayan yung truck namin. Yan.
Lalim pala doon. Malalim na sa likod. Ayan guys. Ito yung truck ko guys. Oh. Yung kasama ko guys, nagluluto. Habang walang ulan. Ayan oh. Ayan siya guys. Ano niluto mo pa? Brother? Ano niluto mo?
Adobo.
Adobo daw guys.
Adobong baboy.
Adobong baboy daw. Sana all. Ayan guys, maulan. Ayan, maulan na naman oh. Oh. Parami ng parami ang tubig guys. Kaya ito, tataas pa talaga to. Lang.